Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Umabot hanggang kagabi ang mga tensyonadong pagtitipon sa ilang kalsada malapit sa Malacañang na sumiklab sa araw ng kabi-kabilang protesta kontra katiwalian sa buong bansa. May mga namato, nagsunog at nanira pa ng street sign at traffic lights sa tagpong yan sa Maynila.
May isa ring namatay sa saksak, ayon po yan sa Health Department, sa gitna ng tinawag nitong girian ng mga pulis at mga taong sumabayan nila sa kilos protesta. Pero sabi naman ng Interior Department, walang nasawi sa mga nagprotesta. At nakatutok si Salima Refran.
Umabot na umano sa pamamaril ang tugon ng pulisya sa ilang nasa ilang lugar malapit sa Malacañang sa Maynila. Tila di umubra ang pag-water cannon nila sa mga naroon na namato. Nagsunog ng gulong ng container truck
Uh, container uh, van.
at motorsiklo.
Nepal to guys, panipal na to guys. Tingnan yung motor guys, oh. Sinunog na.
Nanira ng mga street sign at traffic lights. Ang mga tagpo sumiklab sa araw ng mga malawakang protesta kontra korupsyon. Ang girian sa pagitan ng pulisya at ilang grupo.
Marami nang namamatay sa Recto!
Unang sumiklab sa Ayala Bridge nang subukan ng ilan na makalapit sa gate ng Malacañang at sa Mendiola mula sa bahagi ng Luneta.
Naku, nagkakahabulan na, nagkakahabulan, nagkakahabulan, nagkakahabulan. Nagkasuntukan na. Ay, bato, saglit. Ah, may tama ako sa mukha.
Nagtuloy-tuloy yan pa Mendiola, kung saan sinira ang ilang gamit ng mga establishmento, dahilan para arestuhin ng pulis ang ilang individual. Hanggang tuluyang umabot sa Recto, kung saan pinasok ng grupo ang isang hotel. Sa isang post ng Department of Health, binanggit nitong apatnapu't walo ang tinakbo sa ospital dahil anya sa gulo sa pagitan ng mga pulis at mga di pa kilalang sumabay sa kilos protesta. Sabi pa ng post, may isa ring di pa nakikilalang lalaki ang dinala sa ospital dahil sa tinamong saksak at dineklarang dead on arrival. Hindi malinaw kung bahagi ng girian ang pagkakasaksak sa kanya. Sabi ni Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla, walang namatay sa mga nagprotesta.
I would like to debunk the The rumors going around <clears throat> that someone died, that there was a death. There were zero casualties. I repeat, there were zero casualties. What is spreading around in social media is fake news. There were, however, people who got hurt. None of the protesters were seriously hurt. I repeat, none. By seriously, I mean, I mean that they would have to be hospitalized. The police got hurt more than the protesters.
Para sa G M A Integrated News, Salima Refran, nakatutok, twenty-four Oras.
Napuruhan naman ang isang hotel sa Recto sa Maynila dahil sa pambabato ng mga nagtipon sa lugar. Doon anila kasi dinala, pinagsusuntok at pinagsisipa ng mga nakaunipormeng SWAT ang dinampot nilang bata. Nakatutok si Maki Pulido.
Pagkatapos ng programa ng mga rallyista sa Mendiola kahapon, nagsimula ang gulo sa Recto. Ayon kay Manila Mayor Isko Moreno, pinagbabato ang hotel na ito.
Biglang may lumapit ng mga naglalakad, yung mga rallyista. Tapos sabi nila, pulis, pulis, sabi nilang gano'n. Nilapitan nila yung tao rito, tapos pinagbabato. Tapos nung, nung nataranta yung tao, nagulat kami, biglang tumakbo, pumasok ng tapos yun na, pinag, pinagsusundan siya ng mga tao, pinagbabato. Nagkabasag-basag na yung ibang mga salamin. Tapos nung ano na sila, nung nakapasok na, yun na, may mga, may mga kung sino-sino na, halos, halos hindi na mabilang, humigit kumulang nasa dalawampu katao na, ganyan.
Sa isang social media post, makikitang may nadampot ang isang nakaunipormeng SWAT na isa sa mga di umano'y nanggulo. Hawak niya ang batang lalaki habang inaakyat sa mas mataas na palapag ng hotel. Hawak pa rin niya ang umiiyak na batang lalaki nang makasalubong ang ilang mga kalalakihan. Isang lalaki nakaputi, isa naka-black at isa nakapula. Maririnig ang iyak at pagmamakaawa ng bata habang walang awa itong pinagsusuntok at pinagsisipa. Bagay na tila hinayaan lang ng pulis. Kinukunan pa namin ng pahayag ang M P D at pamunuan ng hotel ukol sa insidenteng ito. Maliban sa hotel, ang mga nagrayot binasag ang mga L E D advertising boards na nakatungtong sa Center Island, pati na ilang traffic light. Naggraffiti hindi lang sa Recto, kundi sa ilang bahagi ng Taft Avenue. Nagsunog ng dalawang motorsiklo sa Recto at sinunog ang gulong ng isang trailer truck sa Ayala Bridge. Kinaumagahan, nakaharang pa rin ang trailer truck sa Ayala Bridge, kaya't sarado ang daang patungong Manila City Hall. Inabutan ng G M A Integrated News na kinukumpuni ang mga nagkasira-sirang bahagi ng hotel. Mabilis ding nalinis ang iba pang bahagi kung saan naganap ang riot. Pansamantalang nagsara ang hotel na tinakpan ng trapal ang harapan habang inaayos. Binisita na rin ni Moreno ang hotel at kinausap ang pamunuan nito. Sa Recto Avenue, napinturahan na ang mga graffiti at nawalis na ang mga bubog sa kalsada.
Ininspeksyon din ni Moreno ang paglilinis ng mga graffiti sa Center Island sa ilang bahagi ng Taft Avenue.
And now we're utilizing government resources also, which is the human resources. Trucks, gasoline, and everything na-utilize sana na mas maayos for other purposes.
Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido, nakatutok, twenty-four Oras.
Mariing kinondena ng iba't ibang grupo ang anilay police brutality at arbitrary arrest ng mga pulis sa mga nagtipon sa Mendiola. Mahigit dalawang daan ang inaresto, kabilang ang halos siyam na pung menor de edad. Nakatutok live si Oscar Oida. Oscar.
Yes, uh, Vicky, sa kabila ng malakas na buhos na ulan, maghapong nagbantay dito sa may harap ng tanggapan ng Manila Police District ang mga kamag-anak ng mga naarestong ralista. Kahit malakas ang ulan, hindi nagpatinag ang kaanak ng mga naaresto kahapon matapos ang nangyaring gulo sa Recto Avenue sa Maynila. Anila, wala raw silang kaalam-alam sa kasalukuyang kondisyon ng kanilang mga mahal sa buhay sa loob ng istasyon.
Katulad niya, magulang ako, nag-aalala ako. Hindi ko alam kung ano na nangyari sa anak ko, kung sinaktan ba o ano, kung kumakain ba o pauwi lang ako walang kaso.
Sana po maano po siya, makita lang po namin. Kahit hindi naman po, basta malaman po namin na safe po siya, na hindi po siya sinaktan.
Wala namang alam yun. Sa totoo, nagkamagawa lang yung anak ko, nagmamaganda loob, namimigay ng pagkain, tapos dadamputin lang nila, sasaktan.
Sa loob ng M P D headquarters, inabutan namin pinoproseso ang ilan sa mga naaresto. Aabot umano sa two hundred sixteen ang mga dinampot ng pulis kahapon. eighty-nine umano dito, mga menor de edad. Kasama sa mga inaresto ang lalaking ito na tulong-tulong na binubuhat ng mga pulis. Ayon sa nagpakilalang ina ng lalaki, nabagok umano ang kanyang anak habang dinadakip ng mga pulis.
Oo, kinaladkad. <laughs> Nauntog, may isa pa yung video na nauntog yung ulo niya. Paano kung nagka-head trauma na yan ngayon?
Kung di pa raw nag-viral sa social media, di pa raw niya malalaman ang sinapit ng anak.
May psychosocial po siya, post-traumatic. So hindi ko alam kung anong nangyayari sa kanya sa loob. Masakit po, definitely. Naniniwala kami sa pinaglalaban ng anak namin. In fact, we were there sa People Power Monument. We're supposed to meet him.
Giit naman ang ilang kaanak ng mga naaresto, nadamay lang daw ang mga ito.
Taas na yung kamay niya kasi hindi naman po siya talaga kasama doon sa mga nanggugulo. Aalis na sila. It just so happened na nag-volunteer na mag- mag-marshal yung anak ko. So, he was making sure na lahat ay okay na, into safety na. Pero yun nga, unfortunately po, naabutan siya ng mga pulis at pilitan siyang Ah, hinila, sinaktan, makikita naman po yon doon sa video.
Nakahanap naman sila ng kakampi kanina nang mapasugod sa lugar ang iba't ibang grupo upang kundinahin ang anilay nangyaring police brutality at arbitrary arrest na ginawa ng mga pulis. Dapat daw ay agarang palayain ang mga inaresto, lalo na raw yung mga menor de edad.
Tingin namin, kahit sabihin ng P N P na nag-maximum tolerance sila, tingin namin hindi. Hindi sila nag-exercise ng maximum tolerance. At sa tansya namin, nakahanda talaga sila na mag-mass arrest.
Sandaling ito ay nasa loob na rin ng tanggapan ng M P D ang mga tauhan ng uh, Commission on Human Rights para matiyak ang sitwasyon ng mga naarestong rallyista. Vicky?
Maraming salamat sa iyo, Oscar Oida.
Inaalam na ng P N P kung anong grupo ang nasa likod ng sumiklab na karahasan sa mga pagtitipon malapit sa Malacañang. Ilan sa mga iniimbestigahan ang isang rapper, isang politiko at hacker group. Nakatutok live si Chino Gaston. Chino.
Mel, two hundred sixteen ang kabuang bilang ng mga naaresto dahil sa mga kaguluhan sa Mendiola, Ayala Bridge at Recto Avenue kahapon. Pero babala ng pulisya, posibleng may iba pang mga personalidad na maaring maaresto sa mga darating na araw.
Itong mga kabataan at pambabato doon sa
Sa mga magugulong ganap kahapon sa Maynila, kapansin-pansin na mga bata ang sangkot. Sila ang nakitang nambabato, nananakit. Sa two hundred sixteen na dinampot kahapon, eighty-nine ang menor de edad. twenty-four dito ay mga edad na fourteen pababa.
Kaya matatapang lang yan kapag sama-sama sila. Kita mo ngayon mga nasa hoyo, mag-iiyakan na ngayon yung mga yan.
Sa tingin ni Manila Mayor Isko Moreno, organisado ang grupong ito na gumagamit ng kabataan. May nang udyok, may nagpondo raw.
Mga dayo eh. Uh, Taguig, nakita ko yung mga address eh. Taguig, uh, Pasay, Parañaque, Caloocan, Quezon City. May nag-ano eh, may nag-organize eh. Uh, inaalam namin ngayon yung ano, uh, may mga balita kami, mga dating politiko, Filipino-Chinese, uh, may isa naman lawyer. Uh, ayan yung mga binabantayan namin ngayon.
Sa pagtatanong ng M P D sa mga dinampot kahapon, may isang rapper ang nabanggit pero hindi pa sinabi ng pulisya kung sino ito.
Ano po ba yung nagtulak sa mga batang ito, ba, o ito mga individual ito, bakit kailangan nilang gawin Yun po yung kailangan nating i-check doon. At kung nalaman naman po natin na wala naman po talagang uh, siyang nilalabag itong uh, sinasabing nag-inspire sa kanila, so be it po. Ang sa atin po dito, nakakita po tayo dito ng uh, overt na violation ng, ng uh, krimen.
Actually, alam na namin kung anong grupong yan. Pero hindi pa namin pwedeng sabihin kasi yung actual participants, kino-connect pa namin sa kanila. So, you'll give us a few days at uh, we will confirm after the, all the interviews and the interrogations are done.
Sa mga magulang ng mga suspect, kung ako sa inyo, kausapin nyo na yung mga anak ninyo at uh, tulungan ang pulis na ituro na ninyo kung sino yung uh, mga taong uh, behind that. Kasi kung hindi, kayo lang ang sas aako, kayo lang ang uh, babalikat sa problemang binigay ninyo sa Maynila mm. na inyong pananagutan sa mata ng batas.
Ang Department of Information and Communication o D I C T, iniimbestigahan naman ang isang hacker group.
Nakikipag-ugnayan po ako doon sa mga tao sa uh, Anonymous P H. Hindi pa po sila nagdi-disavow kung sila nga o hindi sila yung gumawa nito. Pero may mga persons of interest na po tayo na minamatyagan. Sila ang nagsimula ng panawagang magsuot ng itim na maskara at damit na sinasabayan ng ilang personalidad at grupo sa social media. Nakikipag-ugnayan na rin po kami sa social media platforms para dito sa mga personalidad na ito.
Sinisikap pa ng G M A Integrated News na makuha ang panig ng Anonymous P H. Ayon sa P N P, isa sa iniimbestigahan nila kung pwedeng tawaging terrorist act ang naganap. Partikular ang panununog ng isang container van at motorsiklo kasama na ang pananakit na ginawa sa mga kapulisan.
It will be a result of the continuing investigation as uh, yung uh, ebidensya po ay uh, tinitignan natin. So that's why maybe it can lead to uh, terrorism or uh, violation of the Anti-Terrorism Act.
Sa tala ng P N P, mahigit isang daang pulis ang nasugatan. May halos dalawampu ang na-admit sa ospital. May ilang matinding tinamong sugat. Pero wala raw nasawing pulis kahapon. Wala rin daw pulis na nagpaputok ng baril at walang nagtirgas. Ang mga grupong nanggulo raw ang naghagis ng Molotov.
Wala, wala tayong, wala natin, hindi natin gagawin yun. At uh, sana kung meron nangyari ganyan, may report na tayo na may ganyang insidente. Wala tayong ganito.
Ha?
O, hindi natin mako-confirm yan.
Ang viral video na ito na kumalat kagabi, hawak daw ng M P D at inaalam kung may kinalaman ito sa gulo o wala. Sa ibang viral video na ilang beses nang na-share sa social media, isang nakaitim na protester umano ang nadapa at agad tinutukan ng baril ng mga nakaitim na miyembro ng M P D SWAT.
May video din na nakahandusay ang isang lalaking duguan ng ulo at tila wala ng buhay. Ipinakita namin ang mga videong ito sa Manila Police District para kumpirmahin kung totoo ang sinasabi ng mga nag-post. Pero hanggang ngayon, wala raw natatanggap na report ang P N P na may pulis na namaril o may rallyistang napatay ng mga pulis. Sa pahayag ng Department of Health, may apatnapu't walong katao ang isinugod sa Jose Reyes Memorial Medical Center kahapon. Isang patay dahil daw nasaksak. Inaalam ng M P D kung talagang may kinalaman sa kaguluhan ng nasawi. Mel, lahat na mga impormasyon kaugnay ng mga posibleng nang udyok o nagpondo umano dito sa mga nagrally ay iimbestigahan daw ng P N P at kapag may sapat na ebidensya ay tiyak na pananagutin. Mel.
Maraming salamat sa iyo, Chino Gaston.
Mahigit sandaang pulis ang nasaktan nang magkagulo ang mga nagtipon sa mga lugar malapit sa Malacañang kahapon. Kabilang ang isang pulis na nakuhanan ng video habang kinukuyog kaya nakakonfine ngayon sa ospital. Nakatutok si Jun Veneracion.
Itong mga kabataan at pambabato doon sa transon.
Sa gitna ng kaguluhan kahapon sa Mendiola sa Maynila, isang pulis ang nawala ng balanse habang nagkakatakbuhan. Sa video na kumakalat sa iba't ibang social media pages, makikitang pinagtulungan ng mga lalaking nakaitim ang nakabagsak na pulis. Siya si Patrolman Emerson Macasling na nakakonfine ngayon sa P N P General Hospital dahil sa mga tamang inabot niya sa ulo.
Ang alam ko pong nambugbog sa akin, mga nasa apat po. Ako po, ako po yung nasa video na ginugulpe. Kaya di ko po alam nun na kung mabubuhay pa ako nun kasi talagang yung paningin ko po is blanco na po nun eh. Pinilit ko lang po talagang tumakbo para mabuhay po.
Nasa P N P General Hospital din si Patrolman King Francis Luno dahil sa malalim na sugat sa braso matapos atakihin ng mga nanggulong lalaki.
May kumuha po nung signage po, yung sa traffic sign po, yung mga ganun. Pinalo po sa amin, sir. Tapos bumagsak po kami. Gumulong po kami. Hindi tayo magkakalaban. Pare-parehas lang po tayong ano, Pilipino.
Sa tingin ng iba pang nasugatang pulis, mga hindi karaniwang ralista ang sumugod sa kanila. Karamihan sa mga nasugatang pulis nakalabas na mula sa P N P General Hospital.
Yung condition ng mga patient natin is not in serious condition. Actually, uh, they are into monitoring observation.
Sa kabuuan, mahigit isandaang pulis ang nasaktan sa gitna ng mga kaguluhan sa iba't ibang parte ng Maynila kahapon. Pinag-aaralan ngayon ng P N P ang pagbibigay sa kanila ng medalya at parangal.
Tingnan din po natin yung side ng mga nasugatan natin miyembro ng Philippine National Police. Hindi po ito commensurate kung sakasakali man doon sa mga injury na nakuha ng mga mismong protesters na sila mismo ang gumawa o nag-cause ng injury ng mga member ng Philippine National Police po.
Sa tala ng P N P, mahigit pitungpung sibilyan ang nasaktan sa sunod-sunod na gulo sa Maynila kahapon.
The President's directive very explicit, explicitly stated that the P N P shall act with maximum tolerance. And with maximum tolerance, they only had their riot gear and no firearms.
Para sa G M A Integrated News, Jun Veneracion, nakatutok, twenty-four Oras.
Mapayapa ang turing ng Malacañang sa mga pagtitipon kahapon na nadungisan umano ng pagmamanipula at paggamit sa mga kabataan kaya may nagkagulo.
Kinukundena ng administrasyong ito at ng Pangulo ang paggamit ng mga kabataan na gawing mga tulisan ng mga grupong itinatago ang mukha sa likod ng itim na maskara. Team itim kung maituturing. Hindi sila rallyista na may lehitimong adhikain laban sa korupsyon, kundi gumawa lang ng karahasan, magnakaw, manunog, at manira.
From social media postings at sa mismong pagmarcha, maraming celebrity ang nakiisa sa protesta kontra katiwalian kabilang ang mga kapuso. Galit na ang ilan sa kanila tulad ni Mitena Rhian Ramos. Ang mga pakikibaka nila sa chika ni Aubrey Carampel.
Sa dagat ng mga tao na nasa protesta kahapon sa EDSA, kabilang ang mga kapuso personality sa mga nakiisa. In her Mitena mode, may mensahe si Rhian Ramos.
Turuan sila ng leksyon.
Message naman ni Gabbi Garcia na dumalo kasama si Khalil Ramos, "Mahal kita Pilipinas, ipaglalaban kita." Sabi ni Sparkle actor Raheel Bhyria, sa paglaban sa ating karapatan, kung hindi tayo ang gagawa, sino? Nag-perform din ang The Voice Kids coaches na sina Paolo at Miguel Benjamin ng Ben and Ben.
Sabay-sabay natin sabihin, nagsisilbi ka dapat!
Si P B B Kapuso Big Winner Mika Salamanca, bitbit ang isang blankong white cartolina na wala raw ang kanyang mensahe dahil ninakaw raw. Partners din sa pakikiisa sa rally ang besties na sina David Licauco at Dustin Yu. Naroon din sina Therese Malvar, Brent Valdez, Thea Astley, pati si Jasmine Curtis Smith. Kasama niya ang kapatid na si Anne Curtis at iba pang Showtime hosts kabilang si Vice Ganda.
Ang up, tubig, baha, pagnanakaw, korupsyon. Ang down, ang babang-baba, yung mga Pilipino.
Not the usual ang Sunday run naman ang ginawa ni Kapuso Primetime King Dingdong Dantes para makiisa sa panawagan para sa isang corrupt-free Philippines. Kasama niya sina Kuya Kim Atienza at Benjamin Alves at iba pang runners. Naka-black shirt sila na may mensahe ng paglaban at pagtakwil sa katiwalian. Sabi ni Dong sa I G, "We hoped, we dreamed for a corrupt-free Philippines, for accountability from those who have stolen from us."
Ang korupsyon na nakakadiri.
Si Faith Da Silva na kasama rin nila, humabol naman at nag-alam motorcade sa EDSA habang nagpapaalala.
Po personally, ano ba yung pwede kong gawin? Ang hindi po kulay ang pinaglalaban natin dito. Ang korupsyon na nakakadiri.
May mga kapuso na ginamit ang platform sa pakikibaka. Si Jennylyn Mercado nagpost sa Instagram ng mensaheng "Protect people, not pockets. Invest in the future, not corruption." Panawagan niya, "End corruption now. Demand more dahil we deserve better," ang panawagan ni Will Ashley. Si Ruru Madrid idiniin ang mensaheng hindi ang mga buwaya sa ilog ang tunay na dapat katakutan, kundi ang mga buwaya at ganid sa lipunan. Makabuluhan ang caption ni Bianca Umali na Pilipinas ang mamatay ng dahil sa'yo, hindi ng dahil sa kanila. Panahon na para tumindig ang simula ng tula ni Angel Guardian tungkol sa paninindigan at tapang. Ang S B nineteen members na sina Josh at Pablo idinaan sa pagkanta ang galit sa mga mapang-abuso ng kapangyarihan.
Akala nyo ba ang kapangyarihan?
Aubrey Carampel, updated sa Showbiz Happenings.